Ay, magandang araw po sa inyo lahat, ha. Mm. Nako. Well, ibang klase po ngayon ang ating uh, live kasi hindi po tungkol sa politika. Ito po ay tungkol sa Bagyong Uwan na inaasahan na magla-landfall dyan po sa Luzon. No? Uh, malungkot po ako dahil dadaanan din ng Bagyong Uwan ang aking syudad ng Baguio. Alam niyo po, ang bahay ko sa Baguio, eh, napakalakas na po ng mga tulo at hindi ko po alam ang mangyayari, no? Na napakalakas itong bagyo nito. one hundred eighty-five kilometers per hour, pero ang gust wind po ay hanggang two hundred twenty-five kilometers. Ang pinagdarasal na lang natin ay mapoprotektahan tayo ng uh, Sierra Madre, no? At uh, yan naman po talaga ang uh, paraan na binigay sa atin ng Panginoon para tayo maprotektahan yung kabundukan ng Sierra Madre. So ngayong uh, paparating po itong Uwan, eh sana po yung mga nasa tabing dagat ay uh, lumikas na, pumunta na sa mas matataas na lugar dahil ang estimate po ng PAGASA ay mga sampung metro daw po ang magiging uh, taas ng uh, uh, tubig alon, no? So, para na po yung tsunami, no? So sana po lumikas na kayo sa mas matataas na lugar. Lahat po tayo ay maging laging handa at ito po ay simula ilang oras na lang po ngayon. Sigurado po ako dyan sa Metro Manila, sa rest ng Luzon, lalong-lalo na sa Northern Luzon, ay malakas na po ngayon ang hangin at ang ulan. Lalakas pa po yan habang papalapit ang Bagyong Uwan. Maghanda po tayo ng uh, mga pagkain at inumin. Maghanda po tayo ng mga flashlights. Maghanda po tayo ng first aid kit. At syempre po, maghanda po tayo ng, uh, ng, um, ng lugar na lilikasan kung kayo nga po ay uh, tabing dagat o di naman po kaya ay talagang luha, lugar na nababaha palagi. Tigil politika po muna tayo ngayon. <clears throat> Tayo po ay uh, magtulungan. <clears throat> Yung mga mas maraming um, pagpapala sa Panginoon, sana po uh, buksan niyo ang inyong mga tahanan sa mga pamilyang mawawalan ng mga, ng uh, mga tahanan. Um, kinakailangan po uh, yung mga um, malalapit nga po sa karagatan ay lumipat na kayo sa mga evacuation centers. At sana po ay manatili naman po ang, uh, ang mapayapang mga pagsasama ng mga pamilya na nasa evacuation center. Alam ko po na magiging matinding pagsubok itong uh, parating na Uwan dahil paminsan-minsan po lang naman itong ganitong kalaking uh, uh, kalakas na bagyo, no? Na isang super typhoon. Well, um, ang aking advice lang po, ay nga po, flashlights, pagkain, tubig, mag-imbak, lumisan kung kayo po ay nasa danger zones. Ang danger zones ho, hindi lang yung mga tabing uh, dagat, kundi yung mga lugar na prone to flash floods at saka sa soil erosion. Yung mga kababayan ko po dyan sa Baguio, mga kababayan ko sa Mountain Province, sa Benguet, yung mga nasa kabundukan, tignan niyo po yung mapa ng uh, Project NOAH ng U P. At kung kayo po ay nandun sa lugar na prone to landslides, eh lumikas na rin po kayo, no? Dahil hindi lang po yan um, delikado sa mga tabing dagat, delikado rin po yan doon sa mga lugar na nakatira sa danger zones dahil identified na po yan as prone to landslides, no? Talagang sa lakas po ng uh, bagyo at sa dami ng tubig ulan, eh po pwede pong gumuho ang ating uh, kabundukan at malibing ang lahat ng mga dadaanan ng uh, kabundukan. Tayo po ay uh, magdasal para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Tayo po ay magtulungan. At uh, bihira ko pong gagawin ito, eh, maya-maya po eh, tayo po ay uh, magdasal, no? Um, sana po ay uh, lalong-lalo na yung ating mga kabataan, eh, sila po ay uh, nasa ligtas na mga lugar. Uh, ang ating patakaran naman po dyan sa Pilipinas, eh, karanasan sa ating mga eskwela natin dinadala ating mga kababayan. Magdala po kayo sana ng mga sweaters at saka mahihigaan dahil mukhang uh, matagal-tagal po talaga ang maging epekto nitong bagyong ito. Tayo po ay magdasal. Magdasal po tayo ng proteksyon. Magdasal po tayo na tayo makakabangon pagkatapos itong bagyong ito. At syempre po, bagamat ngayon ang dapat natin atupagin ay yung ating kaligtasan dahil nga sa pagpasok ng uwan, huwag natin pong kakalimutan na matapos po itong trahedya na namang ito, kinakailangan magkaroon po tayo ng katarungan, katarungan lalo na doon sa mga nangurakot ng pera ng taong bayan, dahilan kung bakit walang proteksyon ngayon ng ating mga kababayan laban sa tubig baha, no, na dulot nitong mga bagyong ito. So mga kaibigan, alam ko po, uh, pangkaraniwan, politika pinag-uusapan natin, pero ngayon, sinantabi po natin ang politika. At ang ating mensahe, ilagay po natin sa ligtas na mga lugar ang ating mga sarili, paghandaan itong parating na napakalakas na bagyo, at magdasal po tayo sa ating Panginoon. Well, ah, kukunin ko lang po itong aking uh, um, telepono para mabigyan ko kayo ng mga updates, no? Ang updates po dito, ito po ha. Ngayong araw po ng uh, linggo, eh, nandiyan na nga po ang bagyo sa coastal areas ng Eastern Luzon, sa Catanduanes and Albay. At marami na po tayong nakikita ng mga videos kung ganong kalakas po yung naging bagyo dyan sa Catanduanes and Albay. Now, ang pinakamalakas po ay ngayong gabi. Ang pinakamalakas na hangin at uh, pinakamatinding pag-ulan ay ngayong gabi hanggang bukas ng madaling araw, lalong-lalo na dyan sa mga probinsya ng Isabela at Aurora. So mga kapatid na mga taga-Isabela at Aurora, lumikas na po kayo sa mas mataas na mga lugar kung kayo tabing dagat, lalong-lalo dyan sa Aurora. At uh, doon naman sa mga Isabela, kung kayo po ay nandun sa may mga malubunduking lugar, eh, alam niyo na naman po kung saan yung mga prone to uh, landslide, so lumikas na rin po kayo.
Tapos, um, pagdating po ng Lunes, yung mga area naman po na nasa kabila ng uh, Pacific Ocean, ito po yung mga humaharap naman sa South China Sea, sila naman po ang makakaramdam ng uh, epekto ng ulan. So, um, ano po ang ating mga paghahandaan muli? Well, ito po ang ating mga uh, dapat gawin. Lumikas uh, doon sa mga designated evacuation area, doon sa mga nakatira sa malapit sa dagat at nakatira sa mga uh, lugar sa kabundukan na prone, prone to landslide. I-secure po natin ating mga bahay, no? Um, yung mga gamit sa labas, ipasok na po natin. Tali po natin ang ating bubong kung kinakailangan itali. I-reinforce po natin ang mga bintana, lagyan po natin ng mga tali yan. At uh, syempre, lahat po ng mga valuables natin, itaas po natin sa mga mas matataas na lugar. Magkaroon po tayo ng emergency kit. Ito po yung tubig, pagkain para sa dalawa hanggang tatlong araw. Uh, sulo, flashlight, batteries, yung mga importante mga dokumento, yung mga kagamutan natin. No? Tapos sana po meron kayong transistor radio. Hindi na po utos, uso yan, pero kung meron po kayo, yung mga battery operated, para alam niyo po kung ano mga announcements galing po sa PAGASA at galing sa L G U. Huwag na po tayong bumiyahe. Uh, huwag na po tayong uh, lumabas sa ating mga kalsada, lalong-lalo na po kapag kasagsagan po ng pag-ulan at ng paghangin. No? At saka siyempre po, huwag na kayong pupunta sa laot dahil napakadelikado po ngayon sa ating mga karagatan. At uh, siyempre po, dapat handa tayo na sa kasagsagan po ng uh, pag-ulan at ng uh, uh, hangin, eh, mawawalan po tayo ng kuryente. Kaya importante po yung mga flashlights, yung ating sulo, yung ating mga kandila. At um, siyempre po, tayo po talang lahat ay uh, magtulong-tulungan uh, sa mga panahon nito. Well, alam niyo po, Spokes Hour po, eh, talaga naman pong ito'y ginugugol natin sa mga issue na usaping legal, sa usapin ng politika. Pero ngayon po, dahil sa napakalakas na bagyo na sinasalanta ngayon, ngayon sa, na sumasalanta ngayon dito sa uh, isla ng Luzon, eh, ang nais ko pong gawin ngayon ay hindi natin ginagawa sa Spokes Hour. Ito ata po ang kauna-unahang pagkakataon na gagawin natin. Tayo po ay magdasal, no? At um, dahil uh, alam niyo naman po ang sabi ng Panginoon, kung uh, dalawa, uh, kung dalawa at mahigit pa ay lumapit sa akin at manalangin, didinggin ang ating mga um, dalangin. So, iniimbita ko po kayo lahat para magdasal po para sa ating bayang Pilipinas. Ama naming makapangyarihan sa lahat, Lumalapit kami sa iyo upang humingi ng kanlungan at kaligtasan sa panahon ng panganib. Tulad ng sinabi sa Awit ninety-one verses one and two, ang sinumang naninirahan sa lihim ng kataas-taasan ay mananatili sa lihim ng makapangyarihan. Sasabihin ko, ko sa Panginoon, ikaw ang aking kanlungan at aking kuta, aking Diyos na aking pinagkakatiwalaan. Panginoon, takpan mo kami, ang aming pamilya, ang aming tahanan ng proteksyon, ang iyong proteksyon. Iligtas mo kami mula sa bagyo, baha, apoy, lindol, bagyong malakas at lahat ng sakuna. Gabayan mo kami ng kaligtasan gaya ng ipinangako sa Isaiah chapter forty-three verse two. Kapag ika'y lumampas sa tubig, ako'y sumasa iyo at sa ilog, hindi ka lulubog. Kapag ikaw ay lumakad sa apoy, hindi ka masusunog at ang apoy ay hindi tatama sa iyo. Palakasin mo ang aming puso at pagkalooban ng kapayapaan. Tulad ng sinabi sa Filipos chapter four verses six to seven. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay, kundi sa lahat ng bagay na pamamagitan ng panalangin at dalangin na may pasasalamat ay ipapaalam ninyo sa Diyos ang iyong mga kahilingan. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong mga puso at pag-iisip kay Hesu Kristo. Panginoon, maging aming kalasag at kanlungan sa lahat ng pagsubok, ipagkaloob mo rin ang proteksyon at lakas ang lahat ng nasa panganib. Sa ngalan ng Maykapal, Hesu Kristo. Amen. Niwala po ako that uh, with prayers, <coughs> everything is possible. Sa panahon po ng panganib, sa panahon ng pagsubok, wala na po tayo magagawa kundi manalangin at magbigay ng ating pananampalataya na tayo po ay aalagaan ng Maykapal. Dasal po tayo lalo-lalo na doon sa mga mahihirap na siya talagang mawawalan ng tahanan. Bigyan po natin sila rin ng pag-asa at bigyan po natin sila ng tulong hanggat maaari. Mga kaibigan, hanggang dito na lang muna po ang ating Spokes Hour. Isang espesyal na Spokes Hour kung saan tayo po ay sa kauna-unang pagkakataon nanalangin live. At yan po ay dahil naniniwala tayo sa kapangyarihan ng panalangin. Ulitin ko po, ang hinatin, ang hinihingi natin sa ating Maykapal na Panginoon, bigyan ng proteksyon ang lahat ng ating mga kababayan na sinasalanta ngayon ng Bagyong Uwan. Amen.
Kita-kita po tayo bukas para pag-usapan kung paano naman tayo makakatulong sa mga naging biktima at uh, kung paano tayo makakaahon at makakatuyo, makakatayo muli galing dito sa pagsubok na ito. Lord, protect the Philippines. Protect those who are about to feel the wrath of Typhoon Uwan. Help all of us rise from this latest misfortune. Amen. God bless everyone po. Praise be to the Lord. Hanggang bukas po, ito po yung Spokes ng Bayan nagsasabi, keep safe, pray, and of course, help one another. God bless the Philippines.